Narito na ang Global Daily Mirror News Alert. Binigyang diin ni United States Ambassador Mary Kay Carlson sa isang pahayag nitong Miyerkules ang matatag na pangako ng Estados Unidos sa pakikipag-alyansa nito sa Pilipinas habang ipinagdiriwang ng dalawang bansa ang ika-72 anibersaryo ng kanilang Mutual Defense Treaty. Sa isang visiting bipartisan delegation ng Kongreso ng US noong nakaraang linggo ay mariing kinondena nito ang paglabag sa batas ng China at pagtaas ng agresyon kabilang ang kamakailang pag-atake ng water cannon sa West Philippine Sea. Magkahiwalay na nakipagpulong ang mga mambabatas ng Amerika kina Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at mga opisyal ng Philippine Coast Guard. Mabilis na tinapos ng House Committee on Appropriations itong Miyerkules nang walang mga tanong ang mga deliberasyon sa Office of the Vice President na 2.385 billion peso na proposed budget para sa 2024. Sa pagbanggit ng long-standing tradition, niwakasan ni Senior Deputy Majority Leader at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos ang deliberasyon pagkatapos ng presentasyon ng OVP ng panukala nitong 2024 budget. Hindi bababa sa 21 mambabatas ang bumoto pabor sa mosyon ni Marcos. Samantala, tutol naman sa mosyon ang tatlong miyembro ng Makabayan Bloc sa pangunguna ni House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Representative France Castro. Inaprubahan ng Department of Budget and Management ang paglikha ng 5,000 non-teaching positions para sa mga paaralan ng Department of Education sa buong bansa. Sa isang pahayag nitong Miyerkules, sinabi ng DBM na ang paglikha ng mga posisyon ay naglalayong magbigay ng sapat na workforce at suporta sa mga tagapagturo sa pagbibigay ng dekalidad na edukasyon sa mga mag-aaral. Kabilang rito ang 3,500 administrative officer at 1,500 naman ay mga posisyon ng Project Development Officer. Ang celebrity couple na sina Pia Wurtzbach at Jeremy Jauncey dumalo sa Vogue Philippines Anniversary Gala na may temang Hollywood Glam. Sa Instagram reel ni Pia, makikita na nakasuot si Pia ng itim na Mark Bumgarner high slit at V-neck cut gown at Bulgari jewelry. Samantala si Jeremy ay nagsuot naman ng likha ni Stefano Ricci. Ang Vogue Philippines ay inilunsad nitong August 2022 at itinampok ang mga kilalang pangalan tulad ng HER, Apple Wang Odd, Bretman Rock, Sabrina Carpenter at marami pang iba.
At yan ang pinakahuling update dala sa inyo ng Global Daily Mirror News Alert. Para sa mga karagdagang update, i-follow at mag-subscribe sa aming social media accounts sa YouTube, Facebook at sa Instagram. Bisitahin din ang www.globaldailymirror.com. Ako po si Ice Martinez. Magandang araw.